The Senate is now constituted and convened as an impeachment court. So help me God. The trial will be conducted by the 20th Congress.
Sa huling linggo ng 19th Congress noong Hunyo, sinimula ng Senado ang tungkulin nito bilang impeachment court. Matapos ang mainit na debate sa pagitan ng mga senator judge,
I move that we return the articles of impeachment to the House.
Bakit ba tayo namimilipit na ipasok ang isang word that is a synonym or can mean dismissal? I do not understand.
Nagwagi ang mosyong ibalik sa Kamara ang articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Dalawang bagay ang hiningi ng korte. Una, isang certification na naaayon sa konstitusyon ng impeachment complaint. Naisumite na yan ng Kamara. Hinihintay pa ang compliance nito sa pangalawang requirement, isang communication na nakahanda ang mga kongresista ng 20th Congress na ipagpatuloy ang paglilitis. Ang tiniyak ng ilang senador, hindi muna tatalakayin ang impeachment sa unang sesyon sa Lunes, July 28, para magbigay daan sa ikaapat na State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos. Bago ang SONA ng Pangulo sa Batasang Pambansa, dito muna sa Senate Session Hall magtitipon-tipon ang mga senador para buksan ang first regular session ng 20th Congress sa umaga. Dito rin sila inaasahang maghalal ng Senate President. At saka nila aaprubahan ang resolusyong mag-convene ang joint session ng Kongreso sa hapon para pakinggan ang SONA ng Pangulo. Ilang senador na ang nagsabing nakuha na ni Senate President Chiz Escudero ang suporta ng isa umanong supermajority para manatili sa pwesto. Ilang buwan ding inulan ng batikos si Escudero dahil sa umano'y pag-delay ng impeachment proceedings. Pero giit niya, sinusunod niya lang ang rules para hindi makwestiyon ang proseso. Isinusulong niya ngayon na sa August 4 mag-reconvene ang impeachment court, isang linggo matapos ang SONA, dahil kailangan daw munang masettle kung kakatigan ba ng 20th Congress ang mga naging aksyon ng 19th Congress. At kailangan din daw munang makapagpadala ng notice sa defense at prosecution bago simulan ang paglilitis. Una nang naghain ng answer ad cautelam o with caution ang bise na layong ibasura ang impeachment complaint dahil labag anya sa one-year ban ng konstitusyon. Pending pa ang kanyang petisyong patigilin ng Korte Suprema ang impeachment proceedings.
Gusto ko ng bloodbath. Pero iba ang gusto ng mga experts and sila yung binabayaran ko. Ayaw ko magsunog ng pera para lang hindi makinig sa kanila.
Inimpeach ng Kamara si Duterte noong Pebrero dahil sa umano'y maling paggamit ng confidential funds.
At mga banta laban sa Pangulo. Tuluyan siyang mapapatalsik sa pwesto sa boto ng at least two-thirds ng Senado o 16 na senator judges. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.